Magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. Namili na naman ako ng 3 kilong pipino. Eto na naman ang pagkain ko para ngayon sa buong linggo. At eto na, bumili rin pala kami ng pata ni Tatay sa Walter nung dumaan kami nung isang araw. At syempre, gusto ko na namang humigop ng sabaw, kaya ito ay aming niluto ngayong araw. Nilaga lang namin ito ni Tatay at lalagyan lang namin ito ng suka bilang pampaasim. <laughs> Eto na nga, hahaluan ko lang ito ng repolyo at wala nang iba. Ayan, pakuluin na natin ang pakuluin hanggang sa lumambot ang ating pata. Napakamura lang pala nito kasi eto yung nakabalot-balot na sa Walter na nasa 122 pesos lang, may pata ka na. <laughs> Kasi ang mahal naman pagka bumili ka ng isang buong pata dito sa palengke, umaabot ng 400 hanggang 600 pesos. So eto, 122 pesos, makakaluto ka na ng malinamnam na sabaw. So ayan, malapit nang maluto ang ating sabaw. Palalambutin lang natin ito at napakasarap na namang maghigop-higop nito, lalong-lalo na kung naglalapot ang karne nito. O, di ba? Meaning to say, pag malapot na yung karne, meaning to say, eto ay malambot na. <laughs> So ayan, antayin lang nating maluto ito. At ready ready na namang higupin ito kahit mainit ang araw, malamig ang araw, napakasarap humigop ng sabaw. So ayan, malapit na namang maluto. Ang bango talaga ng amoy ng mga niluluto ko, lalong-lalo na kung naglalagay ako ng mga pang-aroma nito. That's all for today. Thank you for watching. See you next time. God bless us all always. Bye! Tara na! Higop na!